Aries, sa unang bola para sa Jueteng ang maswerteng numero ay number 11 at number 25, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 25 at number 9, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 21 at number 22, na bigay ng mga kalikasan. Taurus, ang mga numerong kayang magbigay sayo ng buenas ay number 17 at number 25, at sa ikalawang bola para sa Jueteng ay number 19 at number 23, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa Jueteng ay number 15 at number 6, na bigay ng mga kalikasan. Gemini, sa unang bola para sa Jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 8 at number 13, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 15 at number 29, sa huling bola na para sa Jueteng ay number 19 at number 4, na bigay ng mga kalikasan. Cancer, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa Jueteng ay number 19 at number 21, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 16 at number 25, sa huling bola para sa Jueteng sa gabi ay number 19 at number 25, na bigay ng mga kalikasan. Leo, sa unang bola para sa Jueteng ang mga masuswerteng numero ay number 19 at number 22, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 25 at number 13, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 15 at number 9, na bigay ng mga kalikasan. Virgo, kung maglalaro ng Jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 19 at number 11, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 14 at number 9, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng panalo ay number 13 at number 7, na bigay ng mga kalikasan. Libra, ang mga numerong kayang magbigay sayo ng buenas ay number 13 at number 25, at sa ikalawang bola para sa Jueteng ay number 17 at number 29, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa Jueteng ay number 13 at number 21, na bigay ng mga kalikasan.
Scorpio, sa unang bola para sa jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 25 at number 11, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 13 at number 25, sa huling bola na para sa jueteng ay number 13 at number 22, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa jueteng ay number 10 at number 25, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 5 at number 11, sa huling bola para sa jueteng sa gabi ay number 19 at number 23, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, sa unang bola para sa jueteng ang mga masuswerteng numero ay number 22 at number 8, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 2 at number 19, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 14 at number 23, na bigay ng mga kalikasan. Aquarius, kung maglalaro ng jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 19 at number 15, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 29 at number 1, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number 14 at number 22, na bigay ng mga kalikasan. Pisces, sa unang bola para sa jueteng ang maswerteng numero ay number 10 at number 17, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 12 at number 6, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 22 at number 14, na bigay ng mga kalikasan.